Isipin mo ang isang sistema na pinagsama ang kakayahan ng pagmamapa at ng isang database. Ito ang pinakadiwa ng Geographic Information System o G I S. Ang G I S ay higit pa sa isang software. Isa itong komprehensibong sistema na nagbibigay daan sa atin na makuha, itago, suriin, pamahalaan at ipakita ang datos na konektado sa lokasyon. Sa pinakapuso nito, ang G I S ay binubuo ng limang pangunahing bahagi: hardware, software, data, tao at mga pamamaraan. Ang hardware ang nagsisilbing plataporma para sa pagpapatakbo ng G I S software at pag-iimbak ng napakaraming datos. Ang software naman ang nagbibigay ng mga kasangkapan para sa pagsusuri, visualization at pamamahala ng datos. Ang datos na siyang puso ng G I S ay kumakatawan sa mga tampok at mga pangyayari sa tunay na mundo na konektado sa mga tiyak na lokasyon. Ang mga tao, ang mga arkitekto at gumagamit ng G I S mula sa mga bihasang analyst hanggang sa mga tagagawa ng desisyon. Sa huli, ang mga pamamaraan ang nagbibigay ng balangkas para sa epektibong paggamit ng G I S na tinitiyak ang wastong pagsusuri at makabuluhang resulta. Sa makatuwid, ang G I S ay nagsisilbing lente upang maunawaan at makipag-ugnayan sa mundo sa ating paligid. Sa pamamagitan ng pag-uugnay ng datos sa lokasyon, inilalantad ng G I S ang mga pattern, relasyon at kaalaman na kung hindi ay mananatiling nakatago. Ang mga ugat ng G I S ay maaaring masundan pabalik sa mga sinaunang kartograpi na maingat na gumuhit ng mga mapa gamit ang kanilang mga kamay.